Nagkasagupa ang Twin Tower ng Gilas Pilipinas na sina Kai Sotto at AJ Edu ngayong gabi sa laban ng Koshigaya Alphas at Nagasaki Velca sa Japan B-League. Panalo ang Kai Sotto-led Koshigaya Alphas sa score na 80-67. First five ang ating mga pambato para sa kanilang mga koponan. Matindi nga ang dikdikan ng dalawang higante ng Gilas. Bagamat unang naka-score si AJ Edu para sa Velcas, siniguro ni Sotto na siya ang mananaig sa kanilang dalawa ni Edu. Maganda ang naging performance ni Kai Sotto sa larong ito matapos magdala ng double-double performance na may 13 points, 11 rebounds, 3 assists at 1 block para sa 24 minutes playing time nito. Habang si AJ Edu naman ay may 6 points, 8 rebounds kasama pa ang tigi-isang assist, steal at blocks para naman sa kanyang koponan na Nagasaki Velcas. Pero ang pinaka-highlights ng larong ito ay hindi ang magandang performance ni Kai Sotto, kundi ang nakakatakot na tagpong ito bago matapos ang third quarter. 58 seconds left, biglang humiga sa sahig ang 7'2" center na si Kai Sotto, hawak ang kanyang left ankle. Kaya ang mga Gilas Pilipinas fanatics biglang napamura sa kanilang nakita. Ito ay habang nasa bakbakan din ang national team head coach na si Coach Tim Cone sa PBA Finals. Binitbit nga ng kanyang mga kampi si Kai Sotto papunta sa kanilang bench, pero bago ito umupo ay nagawa pa nito maglakad mag-isa. Nagpahinga na lamang si Kai Sotto at hindi na nga nakapaglaro sa fourth quarter. Wala pang update kung ano ang totoong nangyari kay Sotto dahil maski sa replay ng Japan B-League ay hindi malinaw kung ano ang dahilan ng kanyang injury. Pero ang maganda sa nangyari nito ay nagawa naman niyang maglakad mag-isa. Biruan nga baka nakuha sa himas ng kanyang girlfriend na si Rere Madrid kaya napatayo si Kai Sotto. Naghihintay pa tayo ng medical reports kung pwede itong maglaro para sa huling game nito sa linggo kontra naman sa kanyang dating koponan na Yokohama at sa darating na FIBA Asia Cup Qualifiers kung saan ang isa sa powerhouse team ng Asia Pacific na bansang New Zealand ang una nating makakaharap. At kung sakaling ang hindi available si Sotto sa FIBA Games, isang malaking dagok ito para sa ating national team. Ibig sabihin, aasa na lamang kina June Mar Fajardo, AJ Edu at Japeth Aguilar ang ating national team. Hindi natin alam kung hugo si Coach Tim ng ibang big man para punan ang maiiwang pwesto ni Kai Sotto. Bagamat sa PBA, available pa ang mga tulad ni Poy Erram, Raymond Almazan o maging si Justin Arana ng Converge FiberXers. Bagamat umaasa pa rin tayo na kakayanin pa rin ni Kai Sotto na makapaglaro sa Gilas, kailangan din natin na maghanda at ipagdasal na magiging maganda ang desisyon ni Coach Tim Cone sa posibleng maging worst case scenario kung wala tayong Kai Sotto sa inside shaded lane. Pero kayo ba mga kabola, sino sa mga PBA big man ang pwedeng ilagay ni Coach Tim para punan ang pwesto sa center spot ng Gilas Pilipinas kung sakaling hindi available si Kai Sotto? Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.